Hi mga ka-huggers! Welcome to another video. So, today is actually, I think this is my second time that uh, I will going to to sit down here and talk to you, to all of you actually, na nanonood ng lagi ng aking mga vlogs. Um, hindi ako sanay kasi most of the videos that I uh, uploaded is more about food, about friends, about travel, and so on and so forth. So wala ako masyadong uh, experiences na nasi-share sa inyo or personal experiences na na mini-message or inilalagay ko dito sa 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 vlog. So today I'll be uh, sharing it with you yung latest achievement ko. So that is actually my doctorate degree. Hi! Ayan nga. So like what I said, I'll be sharing it with you yung aking doctorate degree. Um, ayokong matag ako as baka sabihin ng iba na ay, uh, pinagmamalaki niya. Though, masaya naman talaga na may share sa ibang tao yung na-achieve nila. Kasi pinagpagudan din naman nila. And sana sa pakikinig nyo mamaya dun sa aking sa aking uh, journey, sa aking doctorate degree, sana may mapulot kayo kahit konting aral for that. Um, simulan natin sa two thousand nine. Ayan. Actually, two thousand eight. Sige. Back tayo. Mag-timeline po tayo. two thousand eight, I finished the masteral degree with my friends. Si, um, si Ma'am Grace, si Ma'am Rachel, si Ma'am Beth, Sir Robert, Sir Alvin. Actually, we're six. At sana mapakita ko yan dito yan sa inyo. Um, six kami. We finished our master's degree sa uh, P U P Santa Mesa. And actually, yung journey yon, one and a half year namin siyang tinapos kasi kailangan namin makatapos at hindi namin kailangan umabot ng two years or more than two years kasi that's actually the requirements of C H E D para makapagturo ka at para magpapatuloy ka. So, fast forward, so nakagraduate kami ng twenty eighteen and then um, wala kaming ginagawa, wala kaming ginagawa. So, So, sabi nila, ay, uh, sabi nila Ma'am Grace, actually si Ma'am Grace, si Ma'am Rachel, tsaka si Sir Alvin yung unang tatlong nag-enroll agad-agad sa doctorate degree. Ako, si Ma'am Beth, tsaka si Sir Alvin, ah, si Sir Robert, hindi, hindi kami sumama doon. So, parang kasing sabi na, ako personally, sabi ko, ah, wag muna, masyadong ano, masyadong uh, enjoy ko muna. So, after, after twenty eighteen, twenty nineteen naman kami nag-enroll. Ako, si Ma'am Beth, tsaka si Robert. So, ano, no, not twenty nineteen, sorry, twenty, two thousand nine. So, ayun po, two thousand nine. So, two thousand nine, nag-enroll kaming tatlo. After that, yun na, nagdire-diretso na. So, enroll kami ng enroll. Ganun kasi, masaya pa rin, like what we did during the master's degree. So, kami pa rin. Until, uh, may rules kasi ang lahat ng institution and universities na meron ka lang pitong taon para matapos mo yung doctorate degree. So, bibigyan ka nila ng seven years. Tapos, um, pag hindi mo yun natapos within that year, of course, magpe-penalty classes ka. Until naging busy ng lahat. Kasi nagka-posisyon, tapos maraming ginagawa sa institution. Para kasi sa amin, ako personally, parang hindi ko na muna siya kailangan kasi I'm secured na. So, sinecured na namin. Ako, secured na yung, yung, um, yung stay ko dun sa T I P. Kasi nga, master's degree lang naman yung initial na requirement. So, I have already that. So, okay na ako. So, stable na, kumbaga. And then, um, nagkaroon ng chance na sumulat ng libro, nagkaroon din ng chance na magkaposisyon, tapos nagkahiwalay na kami, uh, wala na si, hindi na, wala na sa T I P yung tatlo, si, si Ma'am Rachel, Sir Alvin, si, si Sir Robert, though may mga classes kami na magkakaklase pa rin kami until yung natapos na namin yung, yung, um, ac- academics. Tapos, hindi yata rin kami, I think hindi rin yata kami magkakasabay na nag-compre. I think ako magkasabay, ako tsaka si Ma'am Grace. So, ayan pa. Yun, yun yung naaalala ko. And that's actually, ano ba, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, parang twenty thirteen. Tapos na namin yung academics namin eh. And we actually, uh, to dito, uh, take yung aming compre exam or comprehensive exam. Until na pumasa naman kami doon, thank God, pumasa kami at isang take lang yung compre exam namin nila Ma'am, nila Ma'am Grace. After that, hindi na kami, parang ang tagal na, twenty fifteen, after that, di ba, nag-compre, nagsubok kami. Ayan, sumubok kami. Sumubok kami na mag-propose. Ako, I still remember, may guidance pa to ni, ano, ni, uh, ni ni, ni Sir John, ni Ma'am, uh, ni Ma'am Jazz. Kasi tinulungan nila kaming mag-ano, uh, mag-concept, mag-conceptualize ng, ng title namin. And during that time, tapos na din sila. Parang kakagraduate lang ni Sir Chavez, ni Ma'am Jazz, tsaka ni Sir John. And then going back, first try, hindi ako nakapasa sa title. Ah, ang sabay ko niyon, ako, si Ma'am Grace, si Ma'am, si Ma'am Jen ng engineering, tsaka si Ma'am Maya. So, wala akong title na na-present. And that's actually twenty fourteen yata. Tapos, or twenty fifteen. So, mga ganon yon. Tapos, umalis na nga ako ng T I P ng twenty sixteen. After pagdating ng twenty sixteen, parang isa sa mga nasabi sa akin ni Sir John na I will help you to finish, or we will help you to finish your doctorate degree. That's twenty sixteen. Then, naging busy na naman dahil lumipat, syempre, ng, um, ng institution. I'll transfer sa F E U Tech. Tapos, meron din akong posisyon doon ng two years. Syempre, binibuild mo pa lang eh. So, nag, um, uh, kumakapa-kapa. Tapos, medyo, syempre, yung isip ko noon, wala pa. Wala pa talaga agad sa doctorate. And then, nag-enroll ako ng penalty class, uh, twenty seventeen. Ayan. Kasi nga, di ba, lampas-lampas na. So, kung pinasukan ko yon, unfortunately, si Doc Bakay, <laughs> lahat yata kami, in-incomplete. So, isa pa lang yung penalty ko noon. Tapos si Doc Bakay, in-incomplete kami. Lahat. So, tinamad na naman ako. So, hindi ko na naman na-achieve. So, parang, okay, the first try, hindi na-achieve. Tapos na nagka-penalty, gusto ko nang ipagpatuloy, pero wala eh. Uh, na, na incomplete. Hindi ko na siya na-complete until naging busy na naman. Then, nung twenty twenty, ay, uh, naalala ko yon, January, nag-text sa akin si Doc J, si Doc Ronaldo A. Juanatas, the, the Doc J. Um, nag-text siya sa akin, sabi niya, sana ma-recover ko pa. Ay, hindi, nagpalit na kasi ako ng phone eh. Sabi niya sa akin, um, uh, gusto mo ba, sabi niya, na, na ipagpatuloy yung uh, pagdo-doctorate degree mo. Sana matapos mo na. Sana makapag-propose uh, ka ng title. Kasi nagpasa kami eh. Uh, uh, nagpasa kami bago, I think buntis yata si Ma'am Grace noon. Nagpasa kami ng title. Kasi nga, um, though nakapasa siya ng first title niya, kasi parang nakalipas na three years or two years na. So, magre-retitle siya uli. So, ako, mag nagbabago. So, nung pinunta namin yon, I think that's twenty nineteen, ng mga November or December. And then twenty twenty, tinext niya kami. And then sabi niya baka pwede mag-propose. Eh, ito yata kapapanganak na ni ma'am. So nasa Hong Kong na din si Ma'am Grace. So ayun na. Until uh, I think March meron na ako. Bago pa mag, mag pandemya, mag COVID. Unfortunately, hindi na kompleto yung panelists. So ready ready na ako noon. And for, unfortunately, hindi. Until, ayan na, twenty twenty-one. So twenty twenty, wala, di ba? Siyempre, pandemic. I don't know kung paano mag-enroll. I don't know kung anong process. Eh, hindi na rin kami nag, nagkaka, nagkaka-contact ni Doc J. twenty twenty-one, ayun na. And here comes naman si Sir Alvin. So si Sir Alvin, tapos na sila sa title. Saka that time, magcha-chapter one to three na sila. Sabi ko, dun ko naramdaman na kailangan ko din tapusin. Kasi nga, sinasabi sa akin ni Doc, ni Sir Alvin na, halika na, tapusin na natin. Pilitin natin si Ma'am Grace kahit nasa ibang bansa. So sabi ko, sige, at least may, may, may nag-uudyok sa akin. Tsaka may kasabay ako if ever. So minadali namin, minadali, minadali, minadali. Uh, twenty twenty-one, nag-approach na ako kay Doc J. Sabi ko, Doc J, I'm planning to go back and propose for a title. Sabi niya, yun, buti na lang, sabi niya. Tsaka may sinabi siya sa akin eh, um, hindi sapat, sabi niya. Hindi sapat na may libro ka, may mga research ka. Mas maganda pa rin matawag kang isang doktor, sabi niya. So yun tumatak sa akin. Tapos sabi ko pa nga, I want to be with you. I, I want to be like you, sabi ko ganon. Sabi niya, eh paano ka naman, <laughs> sabi ni Doc J sa akin, paano ka naman magiging katulad ko? Eh hindi ka naman nagpo-propose, sabi niya ganon. So, ayun na, nakapag-propose kami. Then twenty twenty-one, then that's twenty twenty-one na nakapag-propose kami. Ayan, so sana ma-recover ko yung, yung mga pictures na nandyan. Kabadong kabado ako. Sobra akong kabado. Siguro dahil, um, ah, uh, yun na yun eh. Ito na naman, pupunta na naman ako doon. Sa isa sa sitwasyon na magde-defend na naman ako. Tapos, hindi, hindi ko naisip na mag, hindi ko naisip na, hindi ko naisip na ano, um, na, na baka bumagsak ako. Hindi. Ang iniisip ko noon, kasi nga, yung mga set of panelists ko, uh, close sa akin. Ayan. Especially noon. Ayan. So, yun yung doble na, na, na nararamdaman ko. And that's, that's the time pandemic yun, di ba? So, gusto ko rin sila makita. And fortunately naman, nakita ko naman sila. And during yung proposal, syempre tatlo yon. Wala. Parang wala. Wala silang nagustuhan sa <laughs> title ko. Until Doc J suggested yung topic. Ayan. So, doon na buhay talaga. Doon sa topic discussion ni, ni Doc J. Eh, siya talaga yung nag-isip. Sabi niya, ito na lang, baka gusto mo, i-try, and so on and so forth. Sabi ko, yes, sige, go. Sabi ko gano'n. And then, they congratulated me. Tapos, nagpasalamat din ako. And then, ang next nun, parang maghapon yun eh. Parang hapon na ako. And then, ang next nun, si Ma'am Grace na. And then, si Ma'am Grace, uh, pass na. Ta- tapos, dire-diretso na yun. So, I think that's January twenty twenty-two. And then, nag, ano na ako, start na ako. Kasi, the, ano na ako eh, parang nabuhayan ako na, yes, may title na ako. Tapos, tinulungan ako ni Doc J mag-isip. And together with the panelists, um, tapos, siya yung pinili ko na as advisor. Kasi nga, siya yung whole naman talaga na nag-isip dun sa idea na, na tinitle ko or dinefend ko. Tapos, um, nag-chapter one to three na ako. So, nag-create na ako. Tapos, um, nag-ask ako ng, ng mga formats, kung ano ba yung mga format na kailangan. So, I asked that. Tapos, nung nakita ko na, yun, gumawa na ako. Tapos, yung binigay na sa amin, nagka-meeting na kami, and so on and so forth. Tapos, nag-agree na si Doc J na as maging advisor ko. And then, yun na. So, one, two, three. And thank God, after February, March, April, May, June, July, six months. After six months, nakuha ko. Nakuha ko mag-schedule. Kasi I enroll pa eh. Enroll pa rin kami ng enroll. So, um, nakakuha ko ng slot ng chapter one to three. Sabi ko, yun. Sabi ko, shit, ito na to. Sabi ko, makakakuha na ako. And of course, with the guide of uh, my advisor. Tapos, binalita ko kila Sir, Sir Alvin, si Ma'am Rachel, and then si, si Ma'am Grace. Si Ma'am Grace kasi naging busy. Siyempre, kapapanganak niya, tapos may toddler siya. So, yun yung naging dahilan na parang hindi muna siya nakapag-chapter one to three. Then, July yon. Tapos, after one to three, dun na mas nabuhay yung, nabuhay yung yung, yung study ko. Doon ko na alam, mas nalaman yung mga detalyado na alam ko. And then, right then and then, was July, I think that's July, I know, it's June pala, it's not July. It's June. It's June twenty-seven, twenty, mga twenty yon. So, pagdating ng July, yung July na yon, yung month na yon, nag-prepare na ako ng mga survey questionnaires. Yung mga tool ko, yung mga instrument tool na gagamitin ko kasi aalis si, si Sir, si Doc J. Yun. So, nagpapaano ako, talagang hinahabol ko siya sa P U P para ma-checkan lang yung mga tool ko. Kasi nga, para bago siya umalis, bago siya umalis, ma- mag-go na niya ako sa mga tools na meron ako. And then, sabi naman ni Doc J, sige, gawin natin. Tapos, parang naka apat na session yata ako or apat na pabalik-balik kay, kay, kay Doc J para lang dun sa tool. Until umalis na siya. Tapos sabi niya, sige, habang umaalis ako o nakaalis ako, nakabakasyon ako sa U S, mag-ipadala mo na. At buti na lang nakahingi ako ng e-signature sa kanya. So, until yon, tapos nagkaroon na ako ng data ng September. Ayan. So, parang August and September yata nagkaroon na ako ng data. Tapos, inayos na namin. And that's the time na bumalik na siya ng U S, inayos na namin. Tapos, hanggang, hanggang uh, pina, pinabalik-balik niya ako para ayusin. Tapos, sinasuggest niya kung ano yung mga gagawin. Tapos, ano yung mga statistical treatment na pwedeng gawin dun sa study ko. And then, that's it. Um, parang nabuo ko yata yung chapter five hanggang November. November yon. And sabi niya sa akin, um, sige, hindi ako mangangako na makakapag-def-, makaka-defend, makaka, magkakaroon ka ng schedule for defense, pero at least okay ka na. I mean, nagawa ko na yung part ko. So, January, June, tapos December. So, parang start, middle, and end. And then yun. And I remember this, si Apple. <laughs> Nasa isa kaming event ng December. I mean, ito yung week before na mag-aano kami. Weekend din yun eh. Meron kaming event na inatinan. It's actually, um, maulan nga nun eh. Um, concert, parang Pyrolympics or Pyro, Pyrolympics, and then plus may concert si Daniel Padilla sa Southwoods. And then, during na nandun kami, I think mga five o'clock to, uh, Doc J messaged me or texted me regarding my schedules. And that's actually December seventeenth. So, seventeen, eighteen, nineteen, twenty-one, two, three, four, twenty-five. So, eight days. Almost, uh, uh, one week and one day uh, na bago magpasko, diba? So, ayun yung mas magandang pamasko talaga na naramdaman ko that time.
And then, ayun, dun na totally talaga, kinakabahan na ako. And then, syempre, Christmas yon. Syempre, maraming, maraming bonuses and so on and so forth. Until, nag-ask ako sa, kasi usually, ang binibigay ng, ng mga publisher, uh, it's actually, uh, sometimes it's May, sometimes June, and December. But this time, nagiging January na. So, I asked Ma'am Bless, sabi ko. And of course, si Ma'am Cyrene muna. Sabi ko, baka pwedeng uh, makahingi ng tulong, ganyan. Kasi syempre, ayaw mo gastusin yung, yung natanggap ko sa thirteenth month pay and uh, syempre may mga bonuses. Gusto ko naman kahit papano mag, mag bongga naman, di ba? Bongga yung papakain, bongga yung ibibigay sa mga sa mga sa mga panelists. Kasi yung yung title and then yung yung uh, title saka yung chapter one to three, lahat yun virtual. So first time ko din sila makikita, yung mga dati kong kasama, yung mga aking mga mentors dati na na sa face-to-face. So gusto ko bongga. So nag-ask ako ng help kay Ma'am Bless. And then uh, thankfully, thankfully naman ako na na binigyan nila ako ng, ng support for that as a monetary. And of course, meron din sila na kaya mo yan, ganyan, ganyan. Yun na, naging okay. Naging okay yung, yung pagde-defense. Actually, seventeen is birthday of Ma'am Bono eh. And then, naulan nun. Tandang-tanda ako nun. That Saturday. Um, of course, my friend, uh, July Marie I. Alcover. Uh, <laughs> nakita na niya siguro yung pinaka kinakabahan ako that time. So, talagang tinakbo niya yung S M Manila to T U P para bumili ng food. And I love you for doing that, my dear friend. Alam mo yan. Um, ngayon, nag, na, ngayon nagsisik in, naiiyak tuloy ako. Kasi alam ko yung, yung pagmamahal at pagmamahal na pagmamahal ng ni, ni, ni Ma'am Jelay sa akin. Kasi ginawa niya <laughs> talaga yun. Tapos, syempre may klase, ano siya kasi eh, hindi wala nang wala siyang klase, pero kailangan niya mag-out. So, kailangan rin niya umuwi. So, so ayun lang. Until, yun na, successful na in December seventeenth. Sobra-sobrang happy. Kung ano yung smile ko ngayon, mas matindi yung smile ko noon, nung December uh, seventeen na yun. And then, fast forward, nag twenty twenty-three, January, sabi, sabi ni, actually si Manuel, isa si Manuel sa mga taong nagpursige sa akin. Nagsabi na tapusin mo na. Isa din sa mga, isa yan sa mga taong sobrang malapit sa puso ko. Alam yan ni Doc Manuel na I look it up, uh, Ah, sobra talaga yung pagka-saludo ko dyan sa taong yan. Um, iba. Ayan. Alam mo namang love kita, Manuel. So, and then, January, sinabihan niya kasi ako na, oh, huwag kang pahinga. Alam mo naman yan, di ba? Si Doc Manuel, alam naman ng lahat yan na, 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 huwag kang papahinga. Ano ito, para naman nasa momentum ka. So, tinano ko rin siya. Sinub, uh, tinry. Of course, nag-enjoy rin naman ako. Tapos, sinagutan ko lahat. So, January, yun na. From January until August. Until August, nag, uh, ano ako, nag, um, nag, nagre-revision ako. At the same time, nag-enroll na ako ng dalawang penalty class. Kasi during the process, during the January na nagre-revision ako, tinatanong ko na para at least smooth na, di ba? Smooth na yung, yung ano ko, ilan yung penalty ko. So, nagkaroon na ako ng isa dahil nagkaroon kami ng virtual, nakapag-enroll pa ako, or during yung bago defense, nakapag-enroll na ako. Sinabay ko yung isang penalty, buti na lang nakinig ako kay Doc J. Plus yung uh, dissertation. So, dalawa yon plus nagdalawa pa ako. So, tatlo po yung penalty ko. Kasi nga, di ba, na-incomplete kami kay Doc Bakay. So, going back, so, dalawang penalty. So, at least, pa- kahit pabalik-balik ako sa, sa T U P, meron ako ring rason kasi I am attending uh, face-to-face classes dun sa dalawa kong penalty. Ang strategy ko pa noon, dalawa, lahat sila binibigyan ko. Ayan. Eh, tapos parang <laughs> napapagod ako. Sabi ko, ala, may pinapagawa si ganitong panelist, may ganitong si panelist, may ganito. So sabi ko, mag-stay na lang ako. At na-realize ko yun, magma-March na. So mag-stay lang ako sa isa-isa. And for, fortunately, si Doc Alex, tsaka si Doc um, Rolyuke, sila yung uh, napagtuunan ko muna ng pansin. Siguro nakatat nakatatlo ako kay Doc Rolyuke, nakaapat ako kay Doc Alex na revisions. And then, follow na dun si Ma'am Zaz, si Doc Zaz, tsaka si Doc John. And of course, si Doc uh, Wanatas. Na akala ko, makakaabot ako ng August. And I think, yun yung pinaka isa sa mga challenge. Kasi, syempre may expectation ka na sana, sana umabot ka. Doon ako uh, na-stress ng very, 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 very stressed. Ayan. Kasi doon, kasi syempre gusto ko rin naman umabot sana doon. Unfortunately, eh wala doon. Nag-U S na naman si Doc, si Doc J. So, yun yung sanang gusto ko. Eh, hindi talaga siya para nakalaan pa rin sa akin. And then, ano pa ba? Then yun, bumalik si Doc, si Doc J. Tapos, um, Kasi syempre bakasyon sa T U P. Ayun, saka exactly September. Ay, may kwento pa ako. Ah, uh, nung dumating si Doc J, di, yun na, nakita-kita, nakita ulit. Tapos, uh, nagulat ako kay Doc Jazz. Kasi ang alam ko, babalikan ko lang talaga yung chapter five. And then, parang she asked me na yung pipirmahan na daw niya. And syempre, tuwan-tuwa ako noon. That's actually September eh. So, yung mga bungad ng September, that's the first week of September. Tapos, until nagka, nagka last week of September, saka naman napirmahan ako ni, ni Doc John. So, yan. Tapos, una si Doc Jazz, tapos si, si Doc, uh, Doc J, tapos si Doc John. So, huling-huli si Doc John. Ayan. So, that's actually September twenty-seven. Then, I process everything after the September twenty-seven. I'm so, so happy nung naka, nakuha ko na. And then, uh, unfortunately, hindi ako, wala silang, wala, isa lang yung uh, marching nila, which is August. So, so August pa ako, literally magma-march. Pero, ang application for graduation will be on January twenty twenty-four. So, sana makuha ko na yung mga dapat kuhanin. So, ang status ko ngayon is actually graduate na. So, ayan. So, yun na. Yun na yung journey ko. Sana, sana, ano, ngayon ngayon, no, nire-reminisce ko, doon ako naiiyak. Kasi dun sa, sa, sa haba ng proseso na pinagdadaan, na pinagdaanan ko. Na, na, of course, it's normal, di ba? Siyempre, nag-i-invest ka doon ng emotion, nag-i-invest ka doon ng energy for that. And sabi nga, uh, may one time, para may nagsabi na, na, hmm, doctorate degree, sabi niya, hmm, kaya yun, madali lang yan, sabi niya. And of course, yung paggawa ng libro, madali lang din daw. So, ako parang na-hurt. Sabi ko, hmm, ikaw, ikaw naman, sabi ko gano'n. Na-hurt ako, na-move ako, pero bigla ko na lang sinabi sa kanya na, kailan mo ba uumpisahan? <laughs> Diba? So, para in exchange na magalit ako dun sa person na yon, hindi na. So, siguro, syempre, lahat naman, diba? Lahat naman, madali naman talaga. Or, or kung nadadali ka sa isang bagay, edi gawin mo, diba? So, gumawa ka ng libro, gumawa ka ng dis- dissertation, gumawa ka ng doctorate degree, yun. So, yun. Ang, ang tanong na lang is kung kailan mo uumpisahan. Kasi ako, it's actually fourteen years of journey na paggawa ako ng doctorate degree. And of course, nagpapasalamat ako dahil, dahil sa mga taong nakapaligid sa akin, especially to my advisor, Doc J. Juanatas, sila President Lavinia na nandyan para na uh, one uh, phone call away na para magsabi sa akin, na mag-guide sa akin, si, si Ma'am Cynthia Llanes, si B P A A. So, yan yung mga taong nandyan para sa'yo. And of course, my friends. Ayan, so, You know who you are, Doc Manuel, Sir Alvin, Ma Jelay, Mambo, ayan. So, sila, sila, sila yung talagang nakinig. Si Ma'am Vicky, si Doc Cora, sila yung nandyan to listen to me yung mga talagang uh, litong-lito na din ako. So, ayun po. So, pakita ko lang sa inyo. Ayan. Ito na po. Tapos na. <laughs> Literal na tapos na. Ayan po. So, ito po ang aking bookbind. Ayan. So, ayan po. So, kasi ito yung isa sa mga requirements para kang mag, mag, uh, clearance. Ayan. At dapat pag mag-apply ka ng sa January, o mag-apply ako sa January, ito yung mga kukunin nila sa'yo. So, ayun lang. And, and so happy to share it with you. So, <laughs> medyo matagal-tagal na yata to or medyo mahaba-haba na. And thank you for thank you for watching and thank you for always watch my videos. Yan. So, until next time mga ka-huggers. Bye-bye.